Hello mga kabibs! Welcome back to my channel! For this video mga kabibs, share ko lang ang update sa aking mga inahing baboy ngayon. Since ilang weeks na na hindi ako nakapag-update sa aking baboyan. At kung bago ka pala sa aking channel at hindi ka nakasubscribe at nagustuhan mo aking content, maaari ka mag-subscribe by clicking the subscribe button and please don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated every time may bago akong video na i-upload. So ngayon mga kabibs, since itong isang inahin ko is one hundred days na ngayon ang kanyang pagbubuntis, this time i ipurga ko na siya mga kabibs. Kailangan talagang ipurga ang mga inahing baboy two weeks before sila manganak mga kabibs, para naman for prevention sa mga bulati na hindi mahawaan yung mga biik niya at para naman maganda ang growth ng mga biik. So ngayon, ipurga ko na yung isang inahing baboy ko. Pakita ko sa inyo kung paano ako magbigay ng, ng purga sa aking inahing baboy since powder lang naman yung ginamit ko.
So ngayon mga kabibs, since one hundred days na yung pinagbubuntis ng aking isang inahing baboy, so kailangan na siyang ipurga mga kabibs. Kasi nga one hundred days na yung pagbuntis niya. Two weeks na lang mga anak na siya mga kabibs. So dapat talaga ipurga yung mga inahing baboy before mga anak. So ngayon, ihalo ko siya sa kanyang feed. So ngayon, konti lang ipakain ko sa aking inahing baboy para maubos niya talaga kasi baka makahalata yung inahing baboy ko na may nilagay ko sa feeds. Kasi merong ano to, hindi naman masyadong matapang yung amoy pero baka makahalata na may amoy gamot. Parang, parang amoy gamot kasi yung pangpurga. Ito yung ginamit ko since nagbaboyan ako mga kabibs, Levamisole na Latigo one thousand. Nakagamit na rin ako ng iba, yung Ivermectin, pero ito, ito talaga yung nakasanayan ko. So ngayon, i-mix ko na siya sa feeds.
So, lagyan ko siya ng water. Halo-halo ko siya. Sana lang maubos to ng inahing baboy ko. Para naman maganda ang kinalabasan ng kanyang mga magiging biik. Yun na. Sana lang yung maubos niya. Page niya, malapit naman niyang maubos. So mga kabibs, ito na sila yung mga inahing baboy ko. Tatlong inahing baboy ko. Yung pinurga ko mga kabibs is ito. Ito siya. one hundred, one hundred days na yung tiyan niya. So, yun na yung feeds na nilagay ko, na hinaluan ko ng purga. Malapit nang maubos yung feeds na nilagay ko na may halong purga. one hundred days na yung kanyang pinagbubuntis mga kabibs. So, two weeks na lang yung hihintayin ko, manganak na yung inahing baboy ko. So, bakit nga ba kailangan purgahin yung inahing baboy before manganak mga kabibs? Kasi for prevention yan sa mga bulati. Yung mga inahin baboy, may bulati yan. Para hindi mahawahan yung mga biik na ilabas niya, kailangan ipurga siya para na rin maging healthy yung biik niya paglabas niya. Kasi yung iba kasi pag hindi pinurga, ang bulati ng inahing baboy is mag-transfer sa biik or maaaring mahawaan yung biik. Ito naman is mag two months na yung tiyan niya. fifty-six days na buntis itong isang inahing baboy ko. At ito naman yung isang inahing baboy ko is hindi pa napabulugan or hindi pa napakastahan. Hindi pa, hindi pa kasi naglalandi yung isang inahing baboy ko.
Mga one month mula, mula kawalay ng kanyang biik, hindi pa siya naglandi. Kasi naglagas yung kanyang balahibo kaya matagal siyang naglandi. Itong isang inang baboy ko is napakalaki ito. Maraming beses na siya nanganak. Parang ano, mga walong beses na siya nanganak mga kabibs. Pasensya na hindi sila ano, hindi pa sila, hindi pa sila nakaligo ngayon. O kung napapansin nyo, ang tiyan niya is ano, malaki na. Tapos yung didi niya may palatandaan na, na malapit na talaga siyang manganak. Namumula at malaki na ang didi niya. Sana maging okay ang pagkapanganak niya. At maging okay rin or healthy ang mga biik. Hmm. Naubos naman niya yung feeds na may halong purga. Malaki rin tong inahin kong ito. May ano siya, may halong F one. F one pure kasi yung ina niya. So, two weeks na lang yung hihintayin ko mga kabibs. Mabisi na naman ang inyong inday kabibs. Mag-midwife na naman. Ito, fifty-six days pa yung pinagbuntis niya. So, meron pang mga fifty-eight days na kulang para manganak siya. Medyo malayo-malayo pa.
Okay. At yan lang muna ang update ko sa aking mga babuyan mga kabibs. Salamat ka pala sa lahat ng inyong suporta sa walang sawang panood sa aking video. Kita-kits on my next vlog. Thank you for watching mga kabibs. Bye-bye!